Ang atong content ron, ang Tagalog hubaron sa Cebuano. Sige, nya mo ra gyapon makatagan mo kuha mo diha og Jess.
Hindi totoo yan.
Lingkod ko ba?
Bola lang yan.
Sige, larga ato nang sugdan.
Ang Tagalog parang Bisaya.
Ang Tagalog hubaron sa Cebuano, sige. Wagas na pag-ibig. Unsa sa Cebuano? Wagas na pag-ibig.
Ah, kubaw.
<laughs> One, two, three, four, five.
Unsa na hugas na pag Hugas.
Ge, ikaw, Bet. Ge, barog.
Hugas na pag
Unsaon di ay?
Wagas na pag-ibig. Unsa sa Cebuano, okay?
Hugas.
One, two,
Say wagas.
Sa nang Cebuano ko ba oy?
Say wagas.
three. Bisaya god, Bisaya ba, ge?
Wagas.
Four, five. Ge, ikaw, Ros.
Oh, ang
Wagas na pag-ibig, ge. One, two,
Tinuod na higugma.
<laughs> ah, dili.
Sabi.
Dili. Three, four, five.
Uy, katapos na nagugma.
Ang sakto magkabinisaya sa Cebu, oh, sa Cebuano. Putli nga gugma. Wagas na pag-ibig. Yes. Ang sunod, balat kayo. Unsa sa Cebuano? Balat kayo.
Panit mo.
<laughs> Dili. One, two,
Panit mo?
four. Dili lagi. Four, five. Okay, ikaw, Bet. Okay.
Balat kayo.
Eh, ikaw. Ikaw, okay. One. Balat kayo. Okay. One.
Kanang ito mo.
Dili. Two. Three.
Ito mo.
Four. Five. Okay, ikaw, ikaw.
Panit nimo.
Ah, dili. <laughs> One. Two. <laughs> Three.
Sabi.
Four. Five. Ang Cebuano sa balat kayo. Magtakuban.
Hmm, sabi. Kasudan.
Ah, lisuda di ay.
Ang sunod, ge. Marupok. Unsa sa Cebuano?
Ano, nakabawang ko.
Kon kuan.
Marupok, eh. One.
Klase.
Kanang marupo ka nang muglek pa. <laughs> Hello, kalit.
Two.
Klase mamaya.
Ne, ang aksyon na ito marupok ko nga. Ito no, manaw. Okay, one.
Ay, kanang, ay, kanang, kanang, dali mo kan, kanang, laya, ay, kanang gabok, gabok.
Two. Dili. Di na palain. Kanang insakto gyud kana dol lang gabok, ge. Kanang ge.
Oh, kan.
Four.
Ikaw sunod ba?
Five, ge.
Marupok. Kanang mubalik sa iyang, ay, man.
Ikaw ba? Ikaw ba ba?
Ge.
Gana. Marupok sa
Oh, kanang sakto gyud, kanang marupok may kagabok pwede ra na gamiton gyapon, pero kanang insakto gyud, ge.
Marupok man ka, ay.
Ge, one.
Sabi gabok.
Gabok, gabok pwede ra lagi na gamiton sa may kag marupok, pwede ra na gabok, pero ang kanang insakto gyud, ge.
Kuna mo be?
Okay. Three. Four. Five. Okay, ikapit.
Laya.
Dili, dili. One. Two. Three. Four.
Five.
Five. Ang Cebuano Marupok kay huyang, mahuyang.
Kalisod.
Huyang ba huyang? Way ligon. Ang sunod.
Ako.
Okay. Tadhana. One.
Gugma!
Ha?
Ay!
<laughs> Two.
Gugma?
Dili, tadhana. Three. Four.
Palak?
Five. Okay. Kasi sunod.
Palagi!
Sige.
Pad, pad.
Ikaw, ikaw, be, tadhana. Unsa may tadhana?
Po, pero di
Dana.
Oh, naa ganin kan tinadhana, hindi pinagtagpo.
tinadhana.
Okay.
Pinagtagpo ko rin.
Tadhana, unsa na tadhana? One.
Langit.
Dili, ay, sa
Wala, wala gigug, nagugugma.
Two.
Ay!
Three.
No!
Four. Five. Okay, karon, be, tadhana. Unsa tadhana?
Niabot.
Ha?
<laughs> Niabot.
Ah, dili, <laughs> oy, one.
Pinagtagpo, pero hindi tinadhana.
Two.
Wala gi kuan sa isa't isa.
Goes the vlogger.
Three. Four. Five. Ang tadhana, kapalaran.
Ah.
Ang sunod, hinukin.
Agay!
Ngaya kisa, hinukin.
Shudukin.
Hinukin ba? Kanang, nagani na sa kanta sa kanang natutulog. Hinukin ka ng tadhana. Hinukin ba yun sa sa Cebuano, okay?
Aw. Bawoy.
Hinupi.
Yo, okay ba? <laughs> Ikapit.
Ambot lang.
Ha?
Ba, walang inukin.
Eh, ikaw ron?
Laway. Tutuya.
Ludon. Duduya.
Hinukin ka ng ladukon.
Hikap.
Ha? Wala. Dili, dili. Ang hinukin, gikuha.
Paano masabi?
Ang sunod, kaya kasi sunod.
Sunod ako.
Kubo.
Gamay balay.
One. Two.
Kubo, gamay na balay.
<laughs> Kana sakto gyud pagka-istorya.
Bahay, kubo, kubo.
Kana
Gamay, gamay.
gagamay nga balay lagi ng kubo pero kanang sakto nga pagka-istorya ke.
Yogan! Magkaon.
Two.
Gamay, gamay na balay.
Three. Gamay nga balay lagi pero sakto pagka-istorya ke.
Kubo.
Three.
Kubo.
Four.
Gamay.
Five. Ke ikaw. Ikaw bet. Kubo. Be unsay kubo?
Balay
Gamay na siya nga balay pero sakto nga pagka-istorya sa gamay nga balay ke.
Ako, ako, ako!
One.
Balay nga gamay.
Two.
Balay
Sinina.
Three.
balay nga gamay.
Four. Five. Ge ikaw Ros.
Nanudlo kayo.
Kubo.
Umo kay bang kubo di ay? One.
Sanina, sanina ra siya. Bahay kubo.
<laughs> Two. Two.
Unsa di ay? Bahay kubo.
<laughs> Four. Five. Wala na.
Ah.
Ang kubo, payag. Gamay nga balay lagi pero payag. Sakto magka-istorya. Payag. Gamay nga balay bitaw ng. Sige, last, last. Kinsa man eh?
Ako, ako.
Sige. Si Aaron ni mo kay bawa eh.
<laughs> Ha?
Anim. One.
Ha?
Anim.
Unsay anim?
Two.
Anim, unom.
<laughs> Sakto.
Unsa yun ana?
<laughs>
Ay, yan.